Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat and happy weekend everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, no, ipapakita ko lang sa inyo, ipapaalam ko lang sa inyo yung ginagawa ni Ate J B bilang isang tindera na nagbago po, may talagang malaking pagbabago <laughs> sa buhay, buhay tindera ni Ate J B. At hindi lang sa buhay tindera, no, pati sa aking personal life. Ayan, so Uh, siguro some of you alam na na may sakit po ako since two thousand sixteen po or fourteen ata, na mayroon pa akong hypertension, mayroon tayong uh, uh, mga maintenance medicine, pero nang dumating po si two thousand eighteen ay nagkasakit po uli si Ate J B. Ito ay ang aking mental illness, mental problems. Meron po akong uh, anxiety disorder, meron akong panic attacks, at meron po ako yung tinatawag ni ng doktor ko, no, ng psychiatrist ko na agoraphobia. So bago po ito sa aking pandinig, kaya nag-search po talaga ako sa Google. So ito palang sakit ni Ate J B ay yung takot ka na lumabas, lalo na mag-isa ka lang, takot kang mawala sa iyong comfort zone. Ito talaga nangyayari kay Ate J B kaibigan since two thousand eighteen, anim na taon na po, magpitong taon na, hindi ako lumalabas ng bahay na ako na mag-isa. Talagang bawal sa akin. Pinagbawalan po ako ng aking doktor kasi nga baka ano mangyari sa akin. Kaya, dear friends, malaki itong hamon sa akin. This is really a trial, no? Problema, trial, pagsubok, no? Kasi nga, paano tayo makapag-grocery, makapamalingki pag ganito ang situation. Kaya kaibigan, mabuti na lang, no? Nag-isip ako ng mga paraan na, <laughs> na nakatulong talaga kay Ate J B. Na kahit hindi man ako makalabas parati ng aming bahay, hindi ako makapag-grocery, lalo na ako lang mag-isa, meron pa rin pong laman yung aking tindahan. So, nag-research ako, nag-search ako, and I really think, ano kayang dapat kong gawin para kahit hindi ako parati lumalabas, mayroon pa rin stocks ang aking tindahan. Kasi ang hirap kaibigan pag tayo ay naubusan ng paninda. Pag again, may customer na lalapit, bibili, tapos wala kang stocks, si customer pupunta sa ibang tindahan. So ngayon, next time na maghanap ulit siya ng same stock, same na paninda, hindi na siya babalik sa tindahan mo kasi maisip ni customer na hindi ka nagtitinda nito. Or much worse ha, ito pa. Pag may nakasalubong siya, kaibigan, kakilala niya, oy, saan ka pupunta? Sa tindahan ni Ate J B, bibili ng ganito. Baka sabihin niya sa kanyang kaibigan, ah, huwag ka na lang pumunta sa tindahan ni Ate J B kasi wala siya ng stocks na yan, wala siya niya ng produkto na yan, doon ka na bumili sa kabila. O, di ba? Kaya kaibigan, I always see to it, no, importante talaga na hindi tayo maubusan ng stocks. Pero ang hirap sa kalagayan ni Ate J B kasi nga may sakit ako, bawal akong lumabas. And kahit pa minsan, hindi minsan, most of the times kaibigan, kahit may kasama ako, natatakot pa rin akong lumabas. Kaya gumawa na talaga ako ng paraan kaibigan, at ito nga ipapakita ko sa inyo. Baka makarelate kayo kaibigan, baka rin naman makatulong. Ayan mga kaibigan, dahil napakamabinta ng ating bigas at ilang pang mga produkto, ayan, bumili si Francis doon sa pamilihang bayan ng bigas.
Tatlong sako at kalahati. Hello, Frances. Napagod ka ba? <laughs> Hindi na ako sumama kaibigan, no? Kasi nga, uh, mahirap na. Magsarado na naman tayo ng ating tindahan. Pag sasama ko kay Frances parati sa palengke, magsarado tayo sa ating tindahan. Eh, wala tayong kita, wala tayong benta. Kaya siya lang muna, dear friends. Nagbigay ako sa kanya ng ballpen, kaunting pera at saka listahan dito. Ayan. Pag si Frances ang, ang mamalengke, maggrocery, kailangan talaga mayroong listahan. Ayan, para hindi niya makalimutan. <laughs> Walang sukli. Wala.
Kuwang mo eh.
Ay my God. Sabi niya kulang pa nga yung binigay mo. <laughs> Ayan kaibigan, napaka fast moving po ng bigas. Ipapakita ko lang sa inyo ha. Ito po, bigas mais, wala na yan. Ito yung ating Lion Ivory. Ganador, wala na yan. Ang biya, konti na lang. Si Jaguar, wala, konti na lang, mga one kilogram. Kaya naman, naisipan tayo. Oh, why my goodness! Very strong talaga si, si Frances. Kung sa Bisaya pa, puwera, buyag. Ayan, isang sako ng Ganador. Kunin mo po yung iba, Frances, para makita ka sa camera. Sabihin nila na, wow, napakalo... Na, ano ba yun sa Tagalog yung strong? Ano yung paki-comment na lang kaibigan, no? <laughs> Ayan, ang ingay na naman, dear friends. Meron kasing uh, construction, no, na nagagawa sa harap ng aming tindahan. Ayan, so, ayan, ayan, ayan. Ano yan? Jaguar. Jaguar, kaibigan. Kasi ang pinakamabinta talaga sa tindahan namin yan, yung Jaguar. sixty pesos yung kilo. Ang puhunan ay fifty-seven. three pesos, ano? three pesos lang po ang aming kita bawat kilo. So, meron na tayong Jaguar, meron na tayong Ganador, at meron pang uh, isa. Ano ba yon? Uh, ayan, Lion Ivory, mabintang mabinta rin po yan, kaibigan. Ang binta namin ay sixty-three pesos. Tingnan niyo si Frances. Frances! one, two, three. Ayan, sana all. Palagi kasi siyang uminom ng gatas, kaibigan, kaya strong siya. Ayan, tingnan niyo, no? fifty kilograms yan. Ayan. <laughs> Bumili siya ng ano, bigas mais, kaibigan, na siguro twenty or twenty-five kilos. Kasi yung bigas mais, meron talaga maghanap, no? Kaya bibili kami, bumibili talaga kami sa palengke, kaibigan, kahit konti lang. Nag-grocery, nag-grocery rin siya, no? Worth one thousand five hundred pesos. P O, from P O card to, kaibigan, sa Gaisano Metro. Merong mga gulay dyan and spices. Meron ding itlog. Meron pa naman tayong itlog, kaibigan, pero kasi ayaw kong maubusan. So habang hindi pa ubos, dapat meron, no? Na may nakastocks parati pang refill. Ayan. Oh, nahingal ako, the friends. <laughs> So sarado yung aming Pesonet Cafe kasi pag ako lang mag-isa, magbantay sa tindahan, sarado talaga ito. Hindi ko kasi uh, ma-entertain lahat ng mga customers, no? Kaya yung mga bata sabi ay, uh, ate, kailan kayo magbubukas? Sinabi ko uh, saka na lang pagdating ni Francis, tingnan nyo. Kaya wala. Mag-order na rin ako, kaibigan, no, ng, tatawagan ko yung aking supplier ng soft drinks at alak. Tingnan nyo, dear friends.
Uh, ubos. Ubos yung ating litro. Merong natira sa ref, konti lang. Lahat, no? Anim na cases yan, dear friends, ubos. Lahat ng Red Horse ko, kaibigan, na one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na cases, ubos lahat ang Red Horse. Merong natira sa beer, grande, dalawang bottles na lang. Kaya mag, uh, tatawagan ko yung aking supplier. Yung aking maliliit na soft drinks, ubos rin, dear friends. Merong natira sa ref namin, konti na lang. Ayan, so mabintang mabinta talaga, no? Kaya masaya ako. Maraming salamat talaga, God. Maraming salamat, Panginoon, sa blessings. Maraming salamat rin sa aking mga kakupitin. Ano, sorry, <laughs> hindi kakupitensya. Maraming salamat sa aking mga customers. Ayan. Dahil kahit marami akong kakompetensya, dito pa rin sila bumibili. Ayan mga kaibigan, dahil malapit nang maubos yung ating mga soft drinks at saka beer products, especially yung ating Red Horse, uh, tumawag na si Ate G B sa ating supplier, no? Sa ating supplier, wholesaler ng mga alak. Ayan. <laughs> So, narito po kaibigan yung ating maliit na bodega. Tingnan nyo, no? Pero happy si Ate G B dahil dumating na yung ating order. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. So, after sa bigas kaibigan, after dumating ni Francis na namili ng bigas doon sa Pamilyang Bayan, dumating po yung ating mga alak, yung ating Red Horse, mga Coca-Cola products, yung mga malalakit, maliliit, no? At dumating yung ating, uh, ano, ano ba tawag nito ha? Butin. Ayan, butin tawag kaibigan. Ayan, so para to sa kalan sa stove, no? Mabintang mabinta po sa amin dito yung butin. Kasi yung mga kapitbahay namin, hindi na sila gumagamit ng gasol. Mahal kasi, dear friends, at hindi na sila gumagamit ng mga panggatong na kahoy, no? Ayan, mausok kasi kaya uh, butin na lang yung gamit. Yung iba na gumagamit ng uling, pero pag nagmamadali, butin talaga. Ayan, so mapupuno na naman ang tindahan ni Ate J B, no? Thank you so much, God. Yung ating cigarettes, konti na lang ang laman. Ayan, meron pa tayo dito at meron din tayong dumating na cigarettes, kaunti lang. Kasi nga kaibigan, uh, tapos na po ako mag-order kay grocery. Mas mura po kasi ang sigarilyo sa grocery kaysa suki ko, no, na supplier wholesaler. Kaya sa supplier wholesaler ko, kaunti lang binili ko na sigarilyo. Kasi uh, mas okay sa grocery. Mas okay talaga sana sa mga ahente tulad ng uh, P M F T C, G T I, kaso hindi po sila pumupunta sa amin. Uh, bumili na rin ako ng mantika at saka asin, dear friends. At uh, bago ko makalimutan, bumili rin pala ako ng itlog. Mabintang mabintang itlog kaibigan, lalo na no, sa weekend tulad ngayon, Saturday, weekend. Ayan. So, dalawang trays lang po ng itlog ang binili ni Ate G B. Kasi no, mas mura pa rin talaga sa palengke. Mabinta po yung itlog ni Ate G B. Tingnan nyo yung mga uh, trays ko na walang laman. O, diba? <laughs> Kasi mabinta-mabinta ang itlog. Uh, pero dalawa lang in-order ko kaibigan kasi naman mahal, no? Mahal sa suki kong supplier wholesaler ng mga soft drinks yung itlog. Gusto ko talaga sa Pamilyang Bayan dahil yung suki ko doon mura lang. Ayan. So, nabayad na tayo kaibigan na ating in-order. Ito yung resibo.
Nakabayad na tayo. And the other day nga pala, nag-deliver rin si Pure Gold. Ayan, so ito yung resibo ni Pure Gold. Ayan, dapat full stock talaga yung tindahan natin, ha? Para again, pag may customer na maghanap, may maibigay tayo. Pag kasi kaibigan, wala tayong maibigay, ang tendency, si customer pupunta sa ibang tindahan. Kasi wala ka. Isa susunod na maghanap siya ng same product, pupunta pa rin siya doon. So mawalan ka talaga na potential uh, customer tsaka suki. Sa mo dong? Yan, may bibili ng voucher dear friends. Nagtitinda rin pala tayo ng voucher, no? five pesos pila dong. Unlimited po ito. Wi-Fi voucher. Unlimited po ito mga kaibigan. Yung five pesos mo, pwede ka na makagamit uh, ng internet for three hours. five pesos po, three hours, unlimited na po yun. Kaya uh, malakas po ang negosyong ito. Salamat, dong. Thank you. <laughs> Yan, kung wala pa kayong voucher dyan sa inyo kaibigan, subukan nyo rin. Ito lagi Ate J B, no? Kahit na ano kaibigan, basta alam ko nakikita ko, sinusubukan ko talaga ito yung voucher kaibigan, no? five pesos po ito. Tapos makakagamit ka na sa internet three hours unlimited. O, di ba? Ayan, dagdag customers yan kaibigan. Pag meron kanyan sa iyong tindahan, dagdag customers. Ayan, so magdi-display muna si Ate J B, ha? Mga chichirya. Galing po yan kay uh, Pure Gold <laughs> the other day. Ayan. So again, kaibigan ha, laging, I mean, always say to it na hindi ka maubusan ng stocks, okay? Para hindi ka rin mawala ng customers. Ayan, meron na tayong customer sa labas. Bibigyan naman na natin. Hello, Brex! Hello, Brex! Hello! Hello, Brex! Oh.
Nauwaw.
<laughs> So, Maday, bibigyan naman na natin yung ating suki mga kaibigan.
Movie.
Pati si grocery, dumating na rin. Babayaran na muna natin. Gusto ko bayad dong ha. Sa, yan mga kaibigan, babayaran na muna natin. Apel ko na sa akong vlog. Dong oh. Ipako na dong. Yan. Mga kaibigan. So, nice, kwenta dos sukli. Imo na na. Salamat kay dong ha. Nagano sa gulaan ni dong. <laughs> seven thousand nga. Quatro. Ayan mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo no, <laughs> yung mga ginagawa ni Ate J B. Ngayon na may sakit po tayo, no? Mag six years or seven years ko na po itong ginagawa. So, parating na ako nasa bahay mga kaibigan, mabuti na lang may mga apps, no? Mga, mga grocery apps. So, nag-search talaga ako kung paano ako magkaroon nito. And thank you so much God, may uh, nakita ako, nakatulong talaga. Meron na ako ngayong grocery, mag two years na. And then meron na rin akong Pure Gold, mag two years na rin siguro, mag three years na si grocery. Si Pure Gold, mag two years pa lang. Malaking tulong po talaga yung mga ahente sa tindahan ko, kaibigan. And si Francis, of course, so parati na lang siyang, uh, most of the time siya na nang namamalengke na <laughs> grocery. Ah, nakikisuyo rin ako, no? Humingi ako ng favor sa aking mga kapatid. May dalawa po kasi kong kapatid ngayon. Uh, yung isa kasi wala na kaibigan, yung brother ko, si Michael. Ayan, kung nasaan ka man ngayon, Michael, miss na kita. And then, may dalawa akong kapatid ngayon, puro babae. Sometimes, sinasabihan ko sila kung pwede, sila na lang pumunta sa supermarket, sa big supermarket, Para bilhin yung mga stocks ko. Nagbibigay lang ako sa kanila ng listahan, ballpen at saka pera. Ito yung ginagawa ko, kaibigan, kasi hindi ako mapakali pag merong stocks na wala sa aking tindahan. Ayaw ko nun. Kung parati itong mangyayari, paano lalago yung ating negosyo, o di ba? Kaya nga siguro, dahil sa ginagawa ko, kaya nga isa ito sa mga dahilan kaya lumalago ang aking negosyo kahit marami pa akong kakompetensya, kahit hindi pa ako makapag-grocery parati. Kasi nga, <laughs> sa mga ginagawa ko, again, yung pinakita ko sa, sa inyo kanina, no? So ngayon, uh, twenty-two years ng ating tindahan. Thank you so much, God. At sana, no, magkaroon pa tayo ng maraming blessings at sana hahaba pa ang buhay ni Ate J B. Kasi uh, gusto ko pang makatulong sa aking family, kaibigan. Again, napakahirap po, no? Kaya, kasi may sakit si Ate J B. Pero okay lang, I want to be positive. So yun, kaibigan, uh, sana nakatulong po sa inyo yung aking um, ang simpleng tips, no? Kung paano tayo uh, hindi maubusan ng stocks para dadami yung ating customers, tataas ang sales natin, at syempre lalago yung ating negosyong sarisaristore business. And thank you so much, kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Sana kaibigan, kung hindi ka pa nag-subscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin na aking family. Huwag mo lang kalimutan kaibigan, yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Aasenso po tayong lahat, claim it, okay? Thank you so much. God bless.